Tinawanan lang ni Stephen Curry depensa ng Lakers, sinayaw-sayawan pa, kinawawa pa ang Lakers player dito. Draymond, napatukan si AD sa laban, hindi naman makapaniwala si LeBron sa nangyari, napatayo pa. Bigating matchup ngayong araw, Los Angeles Lakers versus Golden State Warriors. No LeBron for LA, kaya naman start na agad tayo in the first quarter kung saan fireworks agad ang Warriors, tatlong 3-pointers, dalawa dyan galing kay Stephen Curry. Then AD naman para nga sa Lakers, quick 4 points, napatukan pa ni Draymond Green sa play na ito. Then ang lupit pa ng ginawang pasa ni Steph dito, behind the back, natawa na lang tuloy siya matapos niyan. At mainit nga ang start dito ni Stephen Curry. Siya nga, mga idol, ang nagbubuhat sa opensa. Pero ang Lakers hindi naman lumalayo nang dahil kay Anthony Davis. Umabot na siya sa 10 points. At talagang hindi nga naglalayo ang dalawang koponan in the first quarter. Di kita ng ating laban. Grabing 16 points na agad si Stephen Curry. Pero tinapatan naman niya ni Anthony Davis with his 13 points and 2 blocks. Second quarter naman natin, 7-0 run agad ang Lakers dito. Kaya naman nakuha na nila ang lamang 35-31. Jaxson Hayes, grabe pang lipad dito. Pinanood na lang siya ni TJD ang taas. Napatayo si LeBron, nangiti pa. Back and forth nga tayo sa umpisa ng ating second quarter at si Trayce Jackson Davis ang opensa dito ng Golden State Warriors. Umabot ng total niya to 13 points. Then pagbalik pa ng mga starters ng two teams, back and forth din ang kanilang ginawa kung saan nice move ang ginawa ni Austin Reaves kay Dario Saric. Pero sa last minutes, dito na nagumpisa lumayo ang Warriors. Dahil nga yan sa back-to-back 3-pointers ni Podziemski, samahan pa ng 5 points ni Stephen Curry, iwan si Max Christie, kawawa nga, hindi rin siya makapaniwala. And at the end, ang Golden State Warriors lamang 67-56 after 2 quarters. At sa ating third quarter naman, another back and forth ang nangyari dito sa pag-uumpisa natin kung saan ang Lakers nga ay talagang sumusubok na lumapit dito. Pero sumasagot nga sa kanilang Golden State dyan para nga panatilihing merong 9 to 11 points ang kanilang kalamangan in the third quarter. At hanggang sa pagdating nga natin in the middle of the third quarter, tuluyan ang lumayo dito ang Golden State Warriors. Umangat na sila 86-69 nang dahil nga sa run na kanilang ginawa. Timeout ang itinawag dito ng Los Angeles Lakers. At sa pagtatapos nga ng quarter, abay ang Lakers sumubok pa, mga idol, at actually nababa nila ito sa 9-point lead. Pero ang Warriors sa last seconds ay kanilang inangat ito, mga idol, sa biggest lead nila, 98-82, 16-point lead. At sa ating fourth quarter na nga, 6-0 run ng mga dayo dito. Sinagot din naman ang 5-0 run ng home team. Si Andrew Wiggins ang bumubuhat dito sa kanyang team nang dahil nga wala talagang suko itong mga Lakers player at talagang gustong bumalik sa laban. Pero salamat kay Wiggins ay double digit pa rin ang kalamangan ng Golden State. At hanggang sa pagbabalik pa nga ng mga starters ng two teams ay ganito nang naging storya natin. Subok ng subok ang Lakers pero hindi pumapayag ang Golden State Warriors at, mga idol, ito'y nagdulot ng kanilang panalo this game.